Hello po mga kalucky, magandang umaga po sa ating lahat. Gising na. Uy, gising ka na. Tapos kunin mo itong mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon. Ano po? Ito po mga lucky numbers natin. Uy! <laughs> Gising ka na ba? O, nagkakape ka na. Anong kinakape mo? Pengi nga. Ayan. Bawal yata sa akin kape. Hindi ko lang alam. Bawal kasi mga matatamis na sa akin. O, buti nga bumaba yung blood sugar ko eh. Thank God, thank you rin po sa mga nagdasal sa inyo. At syempre, kailangan nating mga magkaroon ng mga tawag dito, mga pag-iingat sa sarili, lalo na wala naman tayong pinagkukunan, ano. Kaya eto po, sana po makatulong kami sa mga lucky numbers na ibibigay po namin, ibabahagi po namin sa inyo ngayon pong umaga ng alas 5 po ng madaling araw. Gumising ka na para mamaya, paggising mo, panoorin mo sa Facebook mo, aba, meron ka ng lucky numbers na hawak, syempre, di ba? At ito po ang mga lucky numbers na talaga namang pinagpaguran natin, ano, pinag-isipan natin mabuti bago po natin ibigay sa inyo. At syempre, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad sa mga gusto po dyan na makakuha ng mga lucky numbers. Ito po, tuwing umaga, tanghali, hapon, gabi. Ayan, abangan nyo lang po, libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kung ikaw po ay magpapakode at gusto mo matutukan kita, kami ay magbibigay sa iyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Ayan po, lalong-lalo na sa abroad at inopen din natin dito sa Pilipinas. Sana naintindihan nyo. Wala naman pong pilitan to sa may mga gusto po na magpa-private consultation. Message na po kayo sa Messenger, PM po kayo, sabihin nyo gusto nyo po, tatawagan ko po kayo. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit. Okay? Kaya kung ready ka na, ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na ba maging milyonaryo? Ayan na po mga kalucky at manalo ngayong araw na to. Umpisahan po natin sa Pampanga. Pampanga 2:20, Pangasinan 1:30, La Union 7:12, Ilocos Sur 15:9, Ilocos Norte 13:20, Nueva Ecija 21:15, Nueva Vizcaya 1:3, Masbate 3:14, Cebu 7:12, Aklan 9:10, Aurora 12:14, Laguna 7:19, Quezon 18:23, Olongapo 14:10, Davao 1:7, Tarlac 20:25, Quirino 32:34, Bacolod, 19, 10. Cavite, 6, 30. Taguig, 18, 21. Mindoro, 3, 14. Marinduque, 9, 31. Caloocan, 7, 25. Muntinlupa, 2, 24. Palawan, 6, 2. Zambales, 1, 32. Tabuk. Okay, hello po Tabuk. Tabuk, 12, 14. Kalinga Apayao. Okay, may nagre-request Kalinga Apayao, 9, 17. At Quezon City, 8, 4. Romblon, 33, 29. Angono Rizal, 6, 15. Montalban Rizal, 1, 2. Antipolo Rizal, 4, 8. Taytay Rizal, 16, 20. Cainta Rizal, 11, 14. San Mateo Rizal, 15, 2. Isabela, 19, 28. Tuguegarao, 6, 26. Okay, 6, 26 ha. Roxas, 30, 21. Capiz, 19, 4. Ayan, puputulin natin mga kalaki bago po natin ibigay ang mga susunod na mga lucky numbers. Sa Capiz po natin puputulin. Abay, dapat po abangan niyo po kami sa aming mga Facebook kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers. Sa mga nagtatanong po kung paano po kami mahanap, hanapin lamang po kami sa Facebook nyo, Red Parunquin. I-type nyo po yan. Yung meron pong 316,000 followers, yun po ipapollow nyo. Meron din po kami sa TikTok, 414,000 followers. Meron din po sa YouTube, 16,000 followers. May second account po kami, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako. Ito mismo yellow t-shirt po na may picture po namin ni Lola Carmen at meron po kaming 50,000 followers. Yun po yung mga second account po natin. At yun po mga account na binanggit ko, doon nyo po kami pwedeng i-follow o kaya mag-request, mag-suggest ng mga lucky numbers. Basta po nakapollow kayo, comment kayo ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, abay, bibigyan ko po kayo ng combo o kaya extra lucky numbers po agad, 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 agad. Okay. Sa mga tatamad-tamad dyan, eh, wala talaga, hindi kayo makakatanggap ng mga lucky numbers. Dapat galaw, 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 ganon. At syempre po, sa mga lucky numbers natin, inaalagaan to ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Ang lucky numbers namin libre uli yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Ituloy na po natin mga kalaki sa Bulacan. Ayan po. Bohol pala. Bohol, 6, 1. Bulacan, 12, 13. Baguio, 17, 22. Bicol, Ano to? 24, 26, Batangas, 27, 30, Bataan, 19, ano to? 19, 8, Butuan, 1, 9, Benguet, Gis, 17, Iloilo, 31, 23, Leyte, 8, 26, Samar, 4, 5, Parañaque, 2, 17, Manila, 1, 25, Pasig, 3, 20, San Juan, 12, 17, at Marikina, 4, 2. Ayan mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers ngayong umaga. Alas 5 na po, gumising na kayo. Takbo na sa suking outlet nyo maya-maya, mag-almusal muna kayo, magkape. At syempre, ang mga lucky numbers po natin, dapat po itong 2 digit ha, i-rumble nyo po para mabaliktad man, panalo pa rin po tayo. Pati po sa 3 digit at 4 digit, kung gusto nyo po i-rumble. Kung ayaw nyo, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Basta ako sinabi ko i-rumble kasi may mga nagchat-chat sa atin na hindi daw nila na-rumble, lumabas yung number. Ayan ko. Eto na po, shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano to, Korea. Pamilya Korea ng, ano to, okay, sa San Pablo City, Laguna. Hello po sa inyo dyan. At, uy, saan ba yung ano, Enchanted Kingdom? Hindi pa ako nakakarating dun eh. San Pablo ba yun? Santa Rosa o saan ba? Okay, sana makapunta po tayo dyan. At syempre, at sa mga nagpapa... Ito. Ayan, okay, yan. Hello po, happy viewing po dito po sa may, ano to? Okay, Solid North Bus Terminal po dito po sa Cubao, Quezon City. Nanonood po kami ng mga lucky numbers mo, Sir Red. Uy, hi! Sumasakay ako dyan nung nagagawi ako ng Pangasinan. Hello po. Solid North, napakalakas ng aircon dyan, napakalamig, ang sarap. Okay, so good luck po, ingat-ingat at hangad namin dito sa Lucky World, manalo ka.